Balita naman sa lalawigan, iniimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines ang umano'y pagdagsa ng mga Chinese na estudyante sa Tuguegarao sa Cagayan. Kasunod din ang panawagan ng Kamara na busisiin ang nasabing issue sa gitna ng tumitinding uh, tensyon sa pagitan nga po ng Pilipinas at ng China. Nakababahala daw ito para sa seguridad ng bansa, lalo't may mga dayuhang sangkot sa krimen. Ayon naman sa Cagayan L G U, ang pagdagsa ng mga foreign o exchange student ay bahagi ng programa ng Commission on Higher Education noong twenty nineteen. Hindi rin nila nakikitang banta sa seguridad ang mga Chinese na estudyante. Ang A F P naman, papasok lamang daw sa eksena ang militar kung malinaw na may banta sa national security ang mga nasabing Chinese student.
Ating alamin mamaya kung paano ho ba magiging galaw dito ng ating pong pamahalaan dahil sa dinami-dami ho ng lugar na maaari nilang pag-aralan, dun sila sa malapit po naman sa EDCA site. Sinita ho naman ng Commission on Audit ang provincial government ng Eastern Samar dahil sa umano'y pambabarat sa bayad ng ilang mga empleyado nito. Sa taunang audit report ng C O A noong nagdaang taon, lumalabas na halos dalawang libo mula sa dalawang libo't isang daang contract of service at job order employees ay binayaran lamang ng tatlong daang piso kada araw mula ito Enero hanggang Abril ng nasabing taon. Mas mababa ito sa daily minimum wage na three hundred seventy-five pesos. Bukod dito'y delayed din umano ang pagpapasahod sa mga nasabing manggagawa mula Enero hanggang Nobyembre. Ayon sa C O A, maliwanag na ito'y paglabag sa Labor Code. Wala po namang pahayag pa ang Eastern Samar Provincial Government tungkol sa naturang usapin.
Buhay na natagpuan ang isang babaeng estudyante na dinukot sa Zamboanga City. Lunes nang mawala ang estudyante matapos pumunta sa isang printing shop. Ayon sa ilang testigo, tatlong lalaki ang sapilitang nagsakay sa isang babae sa kotse. Kahapon naman ang matagpuan ng babae sa gilid ng highway sa Barangay Patalon. Balot ng packing tape ang mukha at katawan ng biktima pero mabuti na lamang at ilang residente ang nakakita sa kanya. Patuloy pa rin ang investigasyon sa krimen at pinaghahanap pa rin ang tatlong salarin.
Nagpaalala po naman o sa Cavite po naman, kritikal ang isang lalaki matapos pong pagbabarilin habang nasa isang lamay sa General Mariano Alvarez sa Cavite. At ayon sa paunang investigasyon ng mga pulis, siningil ang suspect na si Anthony Mata sa utang nitong limandaang piso. At dahil umano sa kalasingan, uminit ang ulo ng suspect at nakipagtalo sa biktima. Ang kanilang sagutan na uwi sa pamamaril. Agad tumakas ang suspect matapos barilin ang biktima na si Elias Roger. Tinutugis na siya ngayon at posibleng maharap sa kasong frustrated murder. Nagpapagaling naman sa ospital ang binaril na biktima.
Nagpaalala naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P sa publiko na huwag magpalipad ng mga drone, laruan at saranggola malapit sa mga paliparan. Kasunod yan ang insidente sa Virac, Catanduanes kung saan nagdulot ng aberya ang isang saranggola. Sumabit kasi ang tali nito at pumulupot sa pakpak ng isang maliit na eroplano. Mabuti na lamang at hindi nagdulot ng disgrasya ang insidente. Pero kinailangang bumalik ng eroplano sa paliparan at mag-emergency landing. Wala namang nasaktan sa insidente.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.